Sa ating mga kasama na Filipino seafarers na nakasakay na ng MV Tutor na binomba. At ngayon ay hindi malaman ang gagawin. Ay, meron lahat ng maaaring gawin ay ginagawa na namin. Nagko-coordinate kami sa UK Maritime Trade Operations at naghahanap kami ng paraan para madala kayo muna sa Djibouti. Mula sa Djibouti, gumagawa rin kami ng mga arrangement para makapunta na kayo, makauwi na muna kayo. Kaya patuloy ang aming paghanap ng tulong sa ating mga kaibigan para madala na kayo sa
DJ Lloyd Trap.